At dahil wala nga kami magawa ngayong araw na ito, pupunta kami sa Carriedo. Kita nyo naman, napapa-approve pa. Dahil nga mahirap maghanap ng parking sa Quiapo, eto na, nag-commute na kami at nakarating na.
Ay, ang linis ngayon.
Napansin nga rin namin ang araw na ito ay parang napakalinis ng Carriedo.
Malinis, malinis. Saan?
Siguro nga ay merong nagki-clearing operation dito dahil nakaupo na si Yorme.
Rapsa yon?
At syempre, bago tayo maghanap ng kainan, dadaan muna tayo sa simbahan para manalangin. Hindi naman syempre pwede yung kakain na lang tayo basta-basta. At syempre tapos na tayo manalangin, kailangan na natin humanap ng food trippers dahil yung tiyan natin ay medyo kumukulo na, parang mainit na tubig. Eto na nga, napansin namin na parang ang daming tao rito kaya dapat tayong bumili ng lechon, pero hindi yan ang gusto ko. Gusto ko yung sausage, kumakain na nga ako.
Ang bait ni ate, oh. Free taste pa, oh.
At dahil yan ang nagustuhan ng anak ko, bumili muna ako niya ng take out bago umuwi.
Lechon.
At eto na, sumakay na naman kami rito sa e-bike ng Thailand.
<laughs> Oo.
Talaga naman, ang ganda-ganda, napapahupa nga tayo. Sabay nadaanan natin ang Quinta, dyan sana kami kakain, kaso wala ang tindera.
Oo.
Eto na, napafood trip na naman kami sa lugar pa namin.
Sniper ng signal.
Rapsa naman, at ayun na nga yung tinake out namin na lechon dahil paborito ng anak ko.
Grabe, sinusunod sarap.
Eto na, kinakain niya na, no?
Favorite mo yan?
Talagang rapsa daw, ibang-iba sa mga natikman niyang lechon.
Nasarapan ka dyan sa ganyan?